Magandang araw sa lahat. Ang tatalakayin natin ngayon ang pabago-bagong pagtaas ng tubig ulan. At bigyan natin ng pansin ang kalakasan sa pagbuhos ng ulan at ang mga oras na daraan. Sa ganon pamamaraan, makakapaghanda tayo sa ating mga gamit na ililipat sa matataas na paglalagyan. Sometimes on October twenty twenty-two, sa Bagyong Paeng, pumasok dito ang tubig river sa lugar ng Tierra Madre kung tawagin, at kumalat ito sa mga bababang elebasyon ng lupa o kabahayan ng Tumaga, at isa dito ang Medina Drive. Dahil mababa ang elevation ng lupa papasok sa Medina Drive, Tumaga this City, ang tubig ulan sa kalsada ay parang sapa at hindi na kinaya ng drainage o kanal, at ang kalsada may hangganan. Dahil nakapader na ang mga kabahayan, tumaas ang tubig ulan at tubig river na pumasok sa Tierra Madre at hanggang dibdib dito sa aking residential area at lampas tao naman sa may looban. Dahil dalawang palapag ang aking bahay, nagawan agad ng pamamaraan na ikabubuti. Sa puntong ito, sa ating nakikita, nabuwal o natumba ang pader at dito dumaan ang tubig river, papunta naman sa Tumaga Porsentro, Guiuan at sa ibang barangay. Naulit ang pangyayari sometimes on January twenty twenty-three dahil hindi pa naayos ang nasirang riprapping sa gilid ng river kung saan pumapasok ang tubig. At sa kasalukuyan ayos na ito. Ganon pa man, hanggang baywang na lang ang tubig. Sa kadahilanan tuloy-tuloy ang agos ng tubig na dumadaan sa nabuwal na pader. Sa unang pag-ulan ng July twenty twenty-four, may kalakasan kaya tumaas na naman ang tubig ulan, kaya pinaghandaan. Sa pag-ulan ng July thirteen, twenty twenty-four ng gabi, ganun din may kalakasan at matagal huminto. Kaya kinabukasan, matunog ang balita sa pagtaas ng tubig at pagbaha. At mayroon pang landslide at may naibalita na may nasawi.
No.
At dito naman sa amin, tumaas man ang tubig ulan pero naagapan ang pagtaas ng tubig. Sa kadahilanan hindi na nakapasok ang tubig mula sa labas o sa kalsada. Kaya sa araw na ito, July fifteen, twenty twenty-four, nagtaas din ng harang sa tubig ulan mula sa kalsada ang aking kapitbahay. Kaya ako bumili na ng water pump para madali maipalabas ang tubig ulan dito sa aking bakuran. Kaya lang naubos agad ang tag two thousand plus at napilitan ako sa tag four thousand plus. Paalaala lang sa may maliliit na bata, paghandaan ang tag-ulan, lalong-lalo na nang nasa mababang elebasyon ng lupa. Palaging nasa bag ang mga importanteng gamit sa bata, maging sa malaki-laki na. Marami tayong nakakalimutan kung nandyan na ang sakuna. Ang sa mga lalaki naman, ang pagkain at paglutuan. Hindi man ako eksperto pero may mga karanasan. Mahirap ang buhay sa evacuation center kung wala kang nadala. Hanggang dito na lang at huwag kalimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated ka sa mga video na susunod.